Ako napipikon na. <laughs> Kakainin ka, pahirapan pa. Naubos na pasensya ko sa'yo. <laughs> Ah. Diyos ko. Hmm. Hmm, bakit hindi kasi binili buo na lang? <laughs> Para ganito, ganitong style pa na hirap tanggalin. Diyos ko. Binibigyan ka na nga, reklamo ka pa. <laughs> Ang dami mo pang reklamo, binibigyan na. Ay, puta kasi ang hirap. <laughs> Maubos na talaga pasensya mo dito. <laughs>
Dikit talaga, no?
Mm, grabe nakastick dito, puta. <laughs> Grabe naman itong nag, ano na to, hindi nagpahunay-hunayan. Over. Ay, di pa ba? Mm. Kilala. Ay. <laughs> Raymond ka. Mm. Mm. Malapit na malapit na. Kunting tiis na lang, puta. Ah.